What's up, what's up? Another day, another vlog. Panibagong adventure naman tayo guys. Di-discover na naman tayo ng ating lulutuin. Kita nyo guys, nagbalat na tayo ng saging. At nung natapos na kami magbalat ng saging, ay amin ang ginayat. Fast forward na nga tayo guys, pinagtulungan na nga po namin duwa ni paring Tiklon para mabilis matapos ang ating ginagayat na saging. Saging na saba. At dito nga guys, iniwan ko muna si paring Tiklon at nagdali-dali na ako magbalat ng nyog. Ayun, pinagtatabak-tabak ko muna ng hati-hati para mabilis nating mabalatan yung ating nyog. At pagkatapos nga nun ay atin ang kinalawit. Ayan, isa-isa yung ating pinatlangan. Ayan, kita nyo naman guys, para mabilis matapos yung ating pagbabalat ng nyog. Ayan. At nung natapos na nga tayong magbalat ng nyog, at atin na nga ang kinayod. At nung natapos na ako magkayod mga kaabudo, ay nagdikit na rin ako ng panggatong. Tapos nung naliyab-liyab na yung ating dinupong, ay dali-dali kong pinaga yung ating nyog para maging gata. Kita nyo guys. At nung natapos na nga akong magpiga ng nyog, atin ang nilagay ang pangalawang gata na magpapalambot do sa ating binaltang saging na saba. Ayan, at piniga ko na nga dito guys para maubos lahat ng katas ng nyog. Ayan, kita nyo guys, at dali-dali ko na nga sinalin ang ating saba na saging. Ayan, iintayin po natin tong bumulak para lumambot yung ating saging na sinalang. At nung malapit na nga po ako maglagay ng saging do sa ating kawali, ay dali-dali akong pumunta do sa malapad na bangko para himayin yung ating langka na isasahog do sa ating lulutuin, na magpapasarap nga do sa ating lulutuin saging. Yan, kita nyo naman guys, solid na naman to guys. Napakatamis talaga ng langka. Lalo na't kapatner niya ang saba. Yan at tinatawag na sinugno. At dito nga guys, nung malambot na yung saging, ay atin nang nilagay ang ating hinimay na langka na magpapasarap sa ating niluluto na saging na tinatawag na sinugno. Wow, napakasarap nito guys. At akin na nga pong hinalo-halo para kumapit yung lasa ng langka doon sa ating niluluto guys. Ayan. At maya-maya pa guys, ay naglagay na ako dito ng ating pangunahing gata na magpapalapot sa ating nilutong sinugno na saging na may langka. Wow! Napakasarap talaga nito guys.
Ayan, ang akin na nga tinaktak. Yun, at nung matapos na nga tayo magtaktak guys ng ating gata, ay kinuha ko naman ang ating asukal na ilalagay dito na magpapatamis at magpapasarap sa ating niluluto. Ayan guys, kita nyo naman guys yung ating asukal na binubudbud na magpapasarap sa ating niluluto. At nung bumulok na nga guys at nanuot ng lasa ng asukal, ay akin na nga pong hinango. Ayan, kita nyo guys, bumubulak-bulak pa. Napakasarap nito guys. Thank you Lord na naman. At pumunta nga ako sa aking tropa na katulong ko kanina at binigyan na nga natin ng ating nilutong sinugno. Ayan. At dumating pa yung ating isang tropa dito mga kaabudo. At kumuha siya ng lagayan sa kanila na paglalagyan ng ating sinugno. Kita nyo guys, yan na nga po si paring Makmak. Dali-dali nga pong naglagay sa kanyang lagayan. Mga kaabudo, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Paki-like, follow, and share naman po mga kaabudo. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.